Hello guys, for today's mini vlog, samahan nyo kaming mamili ng aming paninda dito sa CSI. Dito naisipan ng asawa kong mamili kasi naka-aircon daw, hindi daw siya maiinitan. Kasi sa dati namin binibilhan ay walang aircon at medyo masikip. At ito na nga, papasok na kami, kasama namin yung tatlo naming makukulit na anak. Yan si mga pabili, pabili, pabili. Pero bago kami pumunta dito, sinabihan na namin sila na huwag na magpapabili na magpapabili dahil nakabudget lang ang pera, sakto lang. Ito, nakapasok na kami, nag-uusap kami ng asawa ko dito kung saan ba nagtatrabaho yung pinsan ko, sa furniture ba o sa appliances. Sabi niya appliances, ako naman ay furniture. Eh di siya na ang may alam, eh pinsan niya eh. <laughs> Charot. So ito na, papasok na kami dito. At kumuha na kami ng cart na malaki at nagtatawanan kami dito kasi yung bunso namin, ang sinakay namin, eh, yung pangalawa naming anak gusto niyang sumakay. At nandito na kami sa noodle section dahil parang first time na rin namin bumili ulit kasi sobrang tagal na namin bago kami nakapamili ulit dito. At nandito kami sa mga dilate section na yung ibang mga items hindi namin mahanap. So kaya paikot-ikot kami dito. Dito kami natagalan sa kakakaikot kasi hindi nga namin kabisado yung lugar na to. At ito na nga, nandito na kami sa mga shampoo yan. Kumuha ako ng keratin at Sunsilk na pink and green. So pagkatapos nito ay nahanap ko yung cream silk. Yan, nagtuturoan kami ng asawa ko saan babanda. Sabi niya na nandun na, nadaanan daw namin yung cream silk na green. Sabi niya nadaanan na namin, pero green naman pala yun. Sabi ko pink ang hinahanap. At ito naman ang pupuntahan namin, ang mga alak section. Eh, dito, ewan ko dito, kabisado ng asawa ko to dito banda sa mga alak-alak. Napakagaling talaga pagdating sa alak. Charis! At ito na nga siya, kukuha siya ng 12 lang kasi yun ang kabudget. So pagkatapos na naman namin dito, ewan ko ano na naman yung nahanap namin dito. Nahihilo na ako sa sobrang laki at hindi na mahanap yung iba namin pinapamili. Yan, paikot-ikot din kung saan namin nahanap yung sugar ata yung nahanap namin dito o kaya yung mga gatas, kape. At napunta kami dito ata sa, ayan, hindi ko na alam, nahilo na pati yung camera.
Ito pala yung bunso ko, parang nawawala, hinahanap ako.
At ito na nga, hinahanap ako ng anak kong maliit.
<laughs>
Yan, kala mo nawawala, mama ng mami, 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 mama. Ayan, nagtatawanan yung mga kapatid niya. Natawanan siya kasi kala mo saan nawala na. Ayan, mami ng mami, ang ingay-ingay nila dito.
Dito pala, pinasyal ko muna yung mga anak ko. Ayan. Yung mga dinisplay nila dito, tinitignan niya. Na-curious yung anak kong bunso. Tinitignan niya yung bata daw. Nandoon daw sa dagat. Gusto rin daw niya pumunta. Yan, so tinignan nila, magsiswimming na daw sila. So, ayan, ay nakita silang ice cream sa likod ko. Kaya sabi ko, "Tay, tara na. Doon na tayo, balik na tayo ulit sa cashier. Baka tayo na ang susunod." So, ayan na, pupunta na nga kami at andito na nga. So, ilang oras kami naghihintay dito. Ang tagal, dito pala kami tatagal. At ito na, pauwi na rin kami sa wakas. Sana hindi kami maabutan ng ulan. Grabe, nagrereklamo yung asawa ko. Ang tagal daw namin doon sa cashier. Kaya ayan, oh, sa wakas, tuwang-tuwa na sila at tapos na kaming kapamili at pauwi na rin kami at ito lang ang aming napamili. Yan ang 4,000 mahigit na yan. Grabe ang mahal ng mga bilihin ngayon. Sakit sa ulo. At ito na, pauwi na kami. Sana di kami. At naabutan nga kami ng ulan. Sus Maryosep, kalakas ng ulan. Nabasa na yung asawa ko doon, tsaka yung anak kong isa. At ito na nga, malapit na kami sa bundok naming tahanan. At medyo maambon-ambon na. Ayan, ang ganda ng kapaligiran. Ang presko. Thank you for watching. Don't forget to follow and share. Bye-bye!